Namin dyan, no? Kaninang umaga, ang araw ng SONA ni PNoy. Isa nga sa mga last minute na ginagawa nitong grupo eh, yung pagtanggal nitong likurang bahagi ng katawan ng effigy. Kasi nung huling sukat nila dito sa pagsasakyang truck ng effigy, eh, hindi pala kasya. So tatanggalin yung likurang bahagi nyo ng effigy, isasakay dito at pagdating doon sa tagpuan, eh, ikakabit ulit. Ngayon nga isinasakay na yung effigy dito sa truck, no, at hindi pa man tayo nakakarating doon sa pupuntahan natin. Itong katawan ng effigy, yung kanyang base, ito kung makikita nyo, medyo nasira na. Pilipinas. Nang marating namin ang tagpuan, parang Voltes five na nilang pinag-volt in ang effigy. Sir, ano pa, ano na ba yung mga pinagdaanan nitong ating effigy? Kamusta naman siya ngayon?
Ah, na-survive niya yung biyahe sa truck, no, na ano, na, nabiyahe naman siya na maayos, nadala siya dito. Tapos nabuo na namin yung dalawang part. Kasi may mga nagasgas lang, may mga na, natanggal na chip off na pintura, i-retouch lang ng konti.
Oo.
Tapos tuloy pa rin.
Medyo pinatikim na tayo ng ulan, no? Pero hindi pa rin natinag itong grupo sa pag-assemble ng kanilang effigy. At nakita nyo naman, ngayon may dinadagdag pa silang disenyo dito sa parang bulldozer nitong kanilang effigy. Matapos ang pahirapang pagbubuo ng effigy, sinimulan na ng grupong magmarcha papuntang Batasan. Kasunod, ang malaking pulutong ng mga rallyista.
Oblong na yung gulong. Medyo ano, matagal na rin kasi ginagamit to eh. Kaya ganun. Mas mahirap ba magbuhat? Medyo mahirap eh. Kailangan alalay kasi medyo malayo pa tayo.
Pagdating sa bahaging ito ng Commonwealth, sinimulan na nila ang kanilang programa.
Maki Becky! Magpasokon! Maki Becky! Magpasokon!
Sa raling ito, nagkasundo ang L G B T community at mga relihiyoso.
Tagumpay daw ang isang continuing corruption and trickery sa ating bayan. Kung
Sana mabanggit ni Pangulong Aquino na ipasa ang Anti-Discrimination Bill. eleven years na ito at hindi man lang ito nabibigyan ng pagkakataon. And we hope President Aquino to come out for the L G B T rights of the Filipino people.
Tatlumpung segundong pag-iingay sa bilang ng tatlo, dalawa, isa!
Sa backstage, nakita naming naghahanda na si Uncle Sam at PNoy ng Sining Lila. At ang pinaghanda nilang K-pop inspired number, pinamalas na nila. Ang mga tao, aliw na aliw sa kanilang napanood. Pagkatapos ng programa, dumating na ang oras na pinakahihintay ng lahat.
Kasuklam-suklam, kasuklam-suklam, katawa-tawa. Ang migranteng Pilipino na sapilitan mong itinapon, pagtatakwil ang tugon, nagngangalit, nagliliyab, nagpupuyos sa pagtutol, walang ibang hatol, walang ibang hatol, pagtatakwil, pagtatakwil ang tugon ng mamamayang gutom sa labas ng bansa. Naging katawa-tawa ka sa sambayanan.
Masaya, parang andun yung satisfaction personally, no, na nasunog na yung ano, yung effigy sa pagkatapos ng isang linggong production. Tingin ko na ano na na gets nang naintindihan ng mamamayan yung, yung mensahe ng effigy kasi kung tutusin sa kanila galing yun, sa kanila namin kinuha yung mensaheng ilalagay namin sa effigy.